Gutom na naman ba kayo mga kayo Pips? Kung oo, meron akong ititimbre na Foodtripan. Eto nga pala yung Chika Chicks na matatagpuan sa One Duat Street, corner Sampaguita, Western Bicutan, Taguig City. Dahil meron lang naman sila ditong food trip na sa halagang ninety-nine pesos ay siguradong masosolve ka na. Kasi may kasama na rin tong unli soup. At kung mahilig ka naman sa unli rice ay mag-add ka lang ng ten pesos. O paano mga kayo Pips, food trip na tayo. Yo, what's up mga kayo Pips? Nandito nga tayo ngayon sa Western Bicutan, Taguig City at napadayo tayo dito sa Chika Chicks kasi napagbabalitaan nga na ang mga foods dito ay nagkakahalaga lang ng ninety-nine pesos. Sa halagang ninety-nine pesos nga lang, meron ka na ditong grilled liempo, dalawang stick ng barbecue, at ang kanilang chicken inasal. Meron din pala sila dito mga kayo Pips na yung grilled hotdog na nagkakahalaga ng forty-nine pesos. At saka mga kayo Pips, kung mahilig ka nga sa rice at gusto mo ng unlimited rice, mag-add ka lang ng ten pesos, unli rice na yon. At huwag ka rin mahihiyang humingi ng soup dahil meron sila ditong unli soup. O ano pa bang hinihintay nyo mga kayo Pips? Doon na tayo sa exciting part, yung Foodtripan na. At yun na nga mga kayo Pips, no, titikman na natin yung kanilang foods. Take note mga kayo Pips, meron din sila ditong chicken oil. Magkamay na tayo. Gumawa na rin pala tayo ng sausawan nila dito. Uy. Chicken nila, tikman natin. Mga kayo Pips, yung chicken nila dito, hindi tinipid sa, ma sa marination. Tapos, lasang-lasa mo sa kanya yung pagka, ano niya, yung pagka-grill niya. Kasi, tingnan nyo. Andito yung pagka, yung grilled, yung roast niya. Panalo. Ang sarap ng chicken nila. Kahit sa pinakaloob na, itong laman, ito ah, laman lang to ah. Malasang malasa. Swak na swak, pasok na pasok, hindi siya ano, maganda yung pagkakamarinate sa kanya. Ah, sinisigurado ko sa inyo na pag kumain kayo dito, sulit yung ninety-nine pesos nyo. Mm. Ako, panalo panalo. Hindi kayo magsisisi. Hindi lang yung mga kayo Pips. Kasi meron din sila ditong unli soup. Mm. Kung mahilig ka nga sa maasim, nako, so kasi itong soup nila, bagay na bagay dito sa kanilang inasal na manok. Sarap mga kayo Pips. Hindi lugi. Panalo.
At yun na nga mga kayo Pips, no, pag napadayo kayo dito sa Western Bicutan, dito lang yan sa Sampaguita Street, dayuhin nyo na tong Chika Chicks. Sulit ang ninety-nine pesos nyo dito, hindi kayo magsisisi sa foods nila. Ang sarap.